Nakaka-starstruck lang na parang talaga to, ang gwapo niya, gano'n. Tahimik siya pero mabait siya at mapagbigay.
Local celebrity crush.
Hindi si Paulo. Paulo Avelino.
Ano makatrabaho si Paulo? Kahit isang beses lang pa.
Tanong-tanong ka dyan.
Ano? Si Kuya Paulo Avelino.
Makatrabaho talaga.
Gusto ko po maka-work si Paulo Avelino.
Kilala ang aktor sa pagiging misteryoso, mabait, mapagbigay, tahimik, gwapo at napakagaling umarte. Kaya naman marami talagang nahuhumaling sa kanya at gusto siyang makatrabaho dahil sa kanyang ugali at pisikal na kaanyuan. Kaya atin na't isisiwalat na ang mga babaeng nagkakakrush at gusto siyang makatrabaho. Si Sanya ay isang sikat na aktres sa G M A seven, maganda, morena at sexy. Inamin niya sa kanyang interview na na-starstruck daw siya kay Paulo Avelino dahil sa kanyang kagwapuhan. Hindi lang daw siya gwapo, sobrang bait, napakatahimik at sobra pa daw siyang mapagbigay sa kanyang mga katrabaho. Si Jane ay gumanap na Darna noong twenty nineteen dahil sa kanyang kagandahan at mestiza looks. Sinong mag-aakala matagal nang nagkakandara pa ang aktres kay Paulo? Ayon sa kanyang interview, nabanggit niya na gustong-gusto niyang makatrabaho si Paulo Avelino. Kahit daw isang beses lang, mapagbigyan lang daw sana siya. Si Ivana Alawi ay nakilala bilang isang sikat na YouTuber at artista. Umusbong ang kanyang pangalan noong kasagsagan ng COVID dahil sa kanyang mga sexy at magagandang litrato at minahal din siya ng marami dahil sa kanyang kabaitan. Three years ago, noong tinanong siya ng kanyang kapatid kung sino ang kanyang local celebrity crush, ay sinabi niyang si Paulo Avelino raw. Inamin ni Ivana noon na mahilig siya sa mga mababango at malilinis sa katawan. Si Barbie ay isa sa pinakahat na celebrity ngayon. Maganda, matangkad at mestiza kaya na may marami ding nagkakagusto sa kanya. Three years ago, noong tinanong siya kung sino ang gusto niyang makatrabaho, sinagot niya na si Paulo Avelino raw. Si Lovi ay isa sa pinakatanyag na artista sa Pilipinas. Maganda, sexy, at morena. Sa dami din niyang nakatrabahong gwapong artista, ay pinili pa rin niyang makawork si Paulo Avelino dahil napakagaling daw ni Paulo. Si Rhen ay isang artista sa G M A seven, maganda at mestiza. Noong natanong siya kung sino ang gusto niya makatrabaho, sinabi niyang si Paulo Avelino raw dahil napakagaling niya sa larangan ng aktingan. Ganun daw ang gusto niya makasama at makalove team din.